Ayan po siya nung ano,
Oh, oo nga, oh.
nung hindi pa siya nagkakasakit.
Pang ano nga po, pang model, international.
<laughs>
Oh. Hindi, parang nagmanas nga lang po yung ano niya, no?
Opo.
Paano ba, manas ho yun o tumaba lang?
Sa dala po sa tumaba lang po.
Mm. Ayan kaTechRam mo. Parang artista pala eh. Hindi pa ano. Mm. Kuya.
Naawa po ako sa kanya.
Mm.
Dati hindi lang po ganyan yan.
Mm.
Ngayon nagkaganyan po siya.
Mm.
Masakit po eh. Hindi ko matanggap na ganito yung asawa ko.
Mm.
Di bale po wala na pong pera, wag lang po magkasakit.
Tama.
Ang problema po, wala na pong pera. Nagkaganito po po siya.
Mm.
Magpa...
Giro po.
Ayan.
Ha?
Giro po.
Jiro?
Oh.
Ilan taon ka na?
Seven po.
Seven. Mm. Kumusta si Mama?
Okay lang po siya.
Si Papa?
Okay lang po din po.
Mm. Anong nararamdaman mo pagka nahirapan si Mama?
Malungkot po.
Ano yung gusto mong sabihin kay Mama? Sige, baka may gusto kang sabihin kay Mama, sabihin.
Sige, sabihin mo itong buri mo sa mga mama mo.
Mm.
Kakikiyak.
Mm. Umiyak siya. Ba't ka umiiyak? Ramdam din po niya yung hirap niyo. Ibig sabihin.
Medyo sasama po yung pakiramdam.
Ah, may sinat ka pala.
May sinisinat po. Dito tayo. Opo.
Kaya dapat ingat.
Ano po sa tra- trabaho po.
Laging... Mm.
Madaling araw po kasi.
Ano, nagsimula na?
Opo, nung Monday. Pero mukhang magtatanggal na po agad kasi hindi po makapasok mamaya.
Mm.
Opo, diretso po.
Ah, madulas Kuya Agos ha. Baka maano kayo. May lagnat pa naman tong bata. Ito. Si Alvin the Box.
Ah, opo.
Morning po. Siya.
Ay.
Pangalan ni Kuya?
Herbert Punsalan po.
Si Kuya Herbert.
Yun po.
Mm. Ilang taon na po kayo?
forty-one po.
Linapit po kayo ni Kuya Angelo eh.
Opo.
Mm. Kumusta po yung asawa niya?
Ito po, medyo ano pa po, pa, puro pupacheck up pa po siya. Dahil dala po nung lumalabo po yung mata.
Mm. Mm.
Nagkasakit po kasi siya ng lupus.
Mm. Lupus.
Opo. Ngayon, Chris, Kris Aquino
Sakit ni ano, sakit ni Ma'am ano,
Sakit.
po.
Kris Aquino yun, no?
Opo.
Pwedeng ano, kwento niyo sa amin kuya yung paano, paano nagsimula yung sakit niya?
Nung una po, nag-ano lang siya, nag, pa, tumataas yung presyon.
Mm.
Tapos nung pina-check po namin kay Doc.
Baka pwede tayong ano, maupo.
Ah, sige po po kayo. Dinala po namin kay Doc Degay, binigyan po siya ng gamot na pampababa po ng ano, pong presyon, medyo okay na po siya noon.
Mm. Mm. Mm.
Ngayon, nung pangalawang balik ko, nalalata na naman no.
Mm.
Ibinalik ko namin ulit. Ngayon, nagka, ano po ata, medyo nagka-rashes po doon sa gamot.
Mm.
May parang tumubo po na para rashes sa mukha niya.
Yeah.
Tapos nung nabigyan po siya ng lunas doon sa gamot, meron naman po siyang tumubo na parang singaw sa labi, sa dila, at saka sa ngalangala. Hindi po siya makakain, ilang kalahating buwan po siya hindi makakain.
Mm. Kailan nung nagsimula yun? Ilang taon na ho siyang ganyan?
Ano pa lang po yan, bali ta, magtatatlong buwan pa lang po yan.
Ah, kailan lang pala.
Opo.
Po nung nakaraan din po, nakikita ko po siya.
Kasi nagtatrabaho pa po yan dati kay Ate Divine po yan, nagkikipagtinda lang po siya.
Mm.
Eh ako naman po, nagkikipag-sideline po, nagkiki, minsan, nagkikipamitas lang ng sili.
Mm. Yeah.
Kung meron pong nagpapa-spray, yun, nagkikipangupa lang din po.
Mm. Paano kaya ano yun, no? Natanong niyo ba sa doktor paano nakukuha yung ganyang sakit?
Eh ano lang po yun, nung na-detect nila, dinala ko sa J B L yan. Timano nakita ko nila, nakita nila, sabi nila, punggal. Yung sa, dahil nga may tumubo po na ano rito. Binigyan sa yung ano, tatlong doktor yung umano sa kanya, isa sa derma, isa sa dugo, tsaka sa isa sa, sa ano, ugat.
Mm. Mm.
Ngayon, nung ano po, naayos na po yung sa derma niya, medyo ayos na.
Mm.
Ngayon, ang ano na lang po naman, nagka-problema naman ngayon, yung mata niya, lumalabo.
Um, hindi siya malinaw kung ano yung ano, ano yung dahilan kung bakit siya nagkaroon ng ganun.
Hindi rin po, hmm,
Kasi iniisip ko din, hindi ba siya nakakahawa kasi yung mm, ano kaya yung dahilan eh, no?
hindi naman, oh, hindi naman. Hindi naman, oh.
Wala kasi akong int- babasahin ko sana eh.
Oo.
May idea ka ba sa ganyan?
Oo, wala pero titignan ko po.
Hmm.
Yung sa kondisyon naman po dun sa ano niya, medyo okey-okey na siya.
Kasi Hmm.
Ang iniisip inaalala ko na lang po yung pag ano niya sa mata niya kasi dati ho siya nakakalakad na mag-isa, eh, akay-akay ko siya pagka nagpapa-check-up.
Hmm. Hmm, pakita mo.
Ako ang naging mata niya bilang ano niya.
Hmm.
Yung isa niyang mata di na makakita, yung isa malabo pa.
Hmm.
Kaya gano'n.
Ayun.
Anong sabi diyan, basahin mo nga.
Ayun po, sabi po dito, lupus is caused by a combination of genetic, hormonal, and environmental factors that trigger the immune system to attack the body own tissues.
Oo, may May
So bale po yung pagkakaintindi ko po dito, dahil po dun sa mga naging sakit po niya, yung sa may fungal nga po, na-activate po yung autoimmune system po niya na
Hmm.
Mahina.
naging cause po na mismo yung body po niya at yung mga tissue po niya sa katawan is ina-attack na rin po nung sarili po niya na tissue.
Hmm, tama yun. Gano'n nga po.
Hmm.
Yung gano'n po yung sinabi ng doktor.
Paano, ganyan na lang ho siya, kuya? Mag araw-araw?
Oo, oh, laging pa-check-up na ho na ganyan, binabalik ko sa doktor.
Hmm.
Ano ho 'yan, bawat ilang linggo binabalik ko sa ospital.
Hmm. Ilang taon na po siya?
thirty-three pa lang po.
thirty-three pa lang siya.
Oo.
Nakakausap niyo pa ho siya?
Oo, nakakapagsalita naman.
Ah. Oh. Tapos ilan po yung anak niyo?
Lima po, mm.
Lima. Nasaan po yung
Yung apat po nag-aaral. Ito lang po natira yung bunso kasi
Ah. Ang galing eh, 'no?
wala akong pasok, eh.
Lima nag-aaral.
Mm.
Ang galing ano?
Ako lang po ang nagtatrabaho. Ngayon hindi ako makapagtrabaho kasi nga ho dalawa nung binabantayan ko, wala ho akong maiwanan. Kasi yung mga anak ko nag-aaral.
Hmm. Oo.
Pero pagka nandiyan ho yung mga anak ko na walang pasok, ako po nakikipag-extra na nakikipamitas ng sili.
Ah. Hmm. Sila po, sila?
Oo, sila po 'yan, oh.
Yung panganay niyo po asan?
Eto po yung panganay, pangalawa, pangatlo, pang-apat, tsaka panlima.
Hmm.
Sila po 'yan. Hmm, bunso.
Siya po yung bunso?
Opo, 'yan po yung bunso.
Ano po 'yan? Ano po yung mga ano na yun?
Elementary po 'yan nung nag-graduate po sila ng elementary.
Kumusta ho yung mga bata sa pag-aaral?
Medyo mahirap din pong ipaliwanag kasi minsan makakapasok, hindi dahil wala akong baon, eh.
Hmm.
Paano nga siya makakatrabaho nito, may alaga siya.
Oo nga eh.
Magte-three months, three months na rin po kayong medyo hirap sa ano.
Oo po.
Pwede kaya lumapit dun?
Pwede ba?
Or ano ba, pwede po ba?
Pwede ba? Pwede po, pwede.
Hmm. Hmm, diyan ka na kuya.
Ito pa.
Wala naman akong ubo, siguro pwede namang lumapit sa kanya 'no?
Ah, pwede lang po.
Mm. Hmm. May ano po ba kayo, ilaw?
Ito lang po ilaw namin eh.
Ah. Madilim, eh.
Diyan po kaya baba ako. Pwede naman po siyang ano, iupo dyan.
Pwede po siyang
Opo. Tara.
Mm. Oo.
Tara. Tama, babara ka na eh.
Oo.
Pero ngayon po, ano po yung nararamdaman niyo ngayon?
Okey naman po yung pakiramdam ko.
Hmm.
Hmm, hindi na.
Wala, hindi po masakit ito ngayon?
Hindi na po.
Hmm. Okey.
Hindi katulad nung dati.
Mm.
Dati masakit, ngayon po hindi na.
Mm.
Hmm po.
Napansin ko medyo ano po yung buhok niyo.
Oo po, dahil lupus po siya, natatanggal yung buko niya.
Ah. Isa ho yun sa ano na
Sa sakit po sa lupus. Pero sabi po ng doktor, babalik at babalik din po yan, tutubo rin.
Hmm. May pinakita pong picture sa'kin si Kuya Angelo.
Opo.
Nung wala ho siyang sakit.
Oo, maganda ho yung hindi pa siya nagkakasakit.
Hmm.
Ayan po siya nung ano,
Oh, oo nga, oh.
nung hindi pa siya nagkakasakit.
Pang-ano nga po, pang-model, international.
<laughs>
Oh. Hindi parang nagmanas nga lang po yung ano niya 'no?
Opo.
Paano ba manas ho yun o tumaba lang?
Sa dala po sa tumaba lang po.
Hmm, ayan kaTechRam oh. Parang artista pala, eh. Nung hindi pa ano. Hmm, kuya.
Kumusta po yung ano, yung paano po yung pagpapagamot?
May gamot naman po siya na binigay po nung doktor na reseta, binibili ko naman 'no.
Mm.
Kagaya po nung pina-check-up ko po nung seven, pinabili ko ng gamot, binili ko siya sa ano, sa Candaba po para meron po siyang iniinom.
Hmm. Hmm.
Meron naman po siyang maintenance kahit papaano naman po.
Oo. Pa paano ho yung check-up niya, yung
Sa mata niya po ang pina-che-check-up po, pinababalik. Tapos yun po sa dermatology at saka internal medicine niya po sa December sixteen po, babalik po kami.
Hmm.
Baka obserbahan po yung katawan, ipapalaboratory po ulit siya, titignan ng doktor kung nag-aayos yung katawan.
Hmm. Kailan po yung huling check-up po niya?
Yung huli po, nung pong seven,
Seven, ano pong ano po yung findings, ano po yung sabi?
eh, pinaano nga po, na chineck-up daw nga po yung isa niyang mata na wala na raw pong ano, hindi na makakita.
Hmm.
Ngayon, yung sa sixteen naman po, ibabalik, kasi yung isa niya naman pong mata, medyo mahina raw yung vitamin sa ugat niya. Pero nakakaaninag po yan kahit na malapit lang ho na ganyan, pero yung malayong ganyan, hindi na ho nakikita.
Hmm. Ah. Yung gamot, paano po yung mga gamot niya?
Yung sa mata niya po, mero
Sa gamot niya dun sa lupus, ano po ba yung
meron ho siya sa ano, yung pambuto, meron siya sa pandugo, meron siya sa pang-ugat, meron din sa ano yan, yung sa isa mong gamot.
Hmm.
Yung sa talagang sakit niya po, lupus.
Hmm.
Yung para hindi siya atakihin uli ng ano, nung virus na active na sinasabi ng doktor.
Hmm.
Yun po, meron siyang iniinom dyan.
Gusto ko kasing malaman yung kunwari magkano yung uubusin niya monthly na gamot or daily, magkano nauubos niya sa daily gamot niya?
Pagka ho sa araw-araw ho, ay halimbawa pa-check-up po, umuubos po kami ng mahigit tatlong libo.
Hmm. Hmm.
Yung nga po nabili kong gamot sa kanya nung binili ko, kulang-kulang four thousand po yung nabili ko.
Mm, pang ano po yun, gaano katagal?
Dahil sa maintenance, aabot naman po ng ano yun, mga isang buwan po.
Isang buwan, nasa four thousand po yung gamot niya?
Mga
Hmm. Eh, gaya ngayon, sino po yung ibang nakakatulong sa inyo for three months na ho kayong walang trabaho?
Minsan po mayroon pong pumupunta diyan na nagbibigay pong tulong. Yung pong mababait din po ang puso, nagbibigay.
Hmm. Hmm.
Ngayon pagka po walang dumarating at walang pasok yung anak ko, ako po yung nagtatrabaho.
Hmm.
Nakikipagmitas po ng sili. Na, minsan wala rin.
Hmm.
Kaya po nangyayari.
Hmm, kuya, naiyak po yung asawa niyo.
Ba't ka naiyak, kuya?
Naawa po ako sa kanya.
Hmm.
Dati hindi naman po ganyan yan.
Hmm.
Ngayon nagkaganyan po siya.
Hmm.
Masakit po eh. Hindi ko matanggap na ganito yung asawa ko.
Hmm.
Di bale po wala na pong pera, wag lang po magkasakit.
Tama.
Ang problema po, wala na pong pera. Nagkaganito pa po siya.
Hmm.
Kaya po, naawa po ako sa kanya eh. Sana po gumaling na.
Hmm.
Yun na lang po ang hiniling ko. Nagbaling po. Kaya nalulungkot po ako bakit sa mabuwan nabigyan ng ganito sakit. Mahirap po pagka ako lang po nagbabantay kasi.
Hmm.
Minsan kung ano po yung sinasabi, umiiyak na lang po ako. Dahil nga po, hindi ko lubos maisip na ganito pa ba't nangyayari.
Hmm.
Dati ko po sa kasama nagtatrabaho. Ngayon kami dalawa, hindi na kami makapagtrabaho. Dala pa po ng mga anak ko. Minsan hindi ko nabibigyan ng baon dahil wala po akong hanap buhay.
Mabigat na, kuya.
Sakit po sa dibdib na ganito po, ganito po yung nangyayari sa amin.
Hmm.
Kaya sabi ko na lang po sa kanya, puro dasal na lang po tayo para kahit papaano mab- mabawasan yung sakit sa loob natin, sabi ko po sa kanya eh.
Hmm.
Puro na lang po kami nagdadasal. Siya na lang po bahala sa amin.
Hmm.
Hindi po kami magsasawa magdadasal para lang po gumaling ang asawa ko.
Tama. Basta mat- maniwala at manalig po kayo sa kanya.
Opo.
Tapos gagawin niyo po yung mga makakatulong sa inyo.
Opo. Lagi ko na lang po sa minsan pagka o, hindi kami nakakasimba, pinapanood ko, pinaparinig ko na lang po sa kanya yung misa sa ano, sa Quiapo. Sabi ko sa kanya kung ano yung tanong pare, sumagot ka na lang, sabi ko, parang pinagdadasal ka na rin nila niyan.
Hmm. Mm. Mm.
Sumusunod naman po siya.
Minsan ano eh, mabigat. Parang sasabog na, parang bibigay ka na, no?
Oo. Opo.
Pero i-ano mo yun, iiyak mo kay God.
Opo eh. Araw-araw po eh.
Mm.
Lagi na lang po ako nagdadasal na sana masurvive po yung asawa ko.
Mm.
Minsan parang gusto ko na rin po sumuko pero hindi ko magawa dahil sa asawa ko eh.
Mm.
Dahil sobrang mahal ko po ito eh.
Yeah.
Isa po kasi yung nagbuo ng pamilya ko kaya kahit ano pong mangyari di ko iiwanan 'to.
Hmm.
Kahit saan po kayo mapadpad, di ko iiwanan. Kaya hinihiling ko na lang po na sana mahaba pa pong buhay niya at gumaling pa.
Hmm.
Siya lang po kasi yung katuwang ko sa buhay.
Hmm. Hmm.
Siya lang po yung pinagsasabi ko ng mga problema ko. Magulang din kasi niya wala na, eh.
Hmm.
Patay na rin tatay na nanay niya. Kami na lang po dalawa alagaan.
Hmm.
Nanay ko rin po patay na.
Wala na po pala yung mga magulang niya.
Oo, bunso po yan, eh.
Oo.
Kaya kahit ano pong sabihin ng mga tao, kahit na magmakaawa po ako, gagawin ko para sa asawa ko.
Hmm.
Dahil nga po wala ng pamilya yan, eh. Yung mga kapatid niya rin 'no, may pamilya na.
Mm.
Siyempre hindi ko naman po maaano rin, dahil may kanya-kanyang pamilya na rin po.
Hmm. Oo, tama.
Kaya kaming dalawa na lang po, hindi ko naman po puwedeng abalahin sila. Pero nakakatulong din po minsan kasi sa kanila sila sa'min.
Hmm.
Yung minsan nag nagpapa-check-up. Tumutulong po sila pagka may pinabibili mong gamot na kailangan, sila ho ang lumalakad.
Hmm.
Dala nga po na hindi ko siya maiwanan, dapat ako po may obligasyon na bumili nun.
Hmm.
Eh, gustuhin ko man po, hindi ko naman magawa kasi wala akong pag-iiwanan, eh.
Yeah.
Kaya sabi ko po sa kanila, sa mga kapatid niya, "Te," sabi ko, "parang tumulong niyo na lang. I kayo na lang bumili ng mga gamot niya."
Hmm.
Sumasagot naman po sila na, "Oo," sabi nila. Mahirap din po kasi na wala kang mapagsabihan na magulang dahil wala na kaming magulang na babae.
Hmm.
Siya rin po wala ng magulang na na babae tsaka lalaki, wala na rin po, namatay po sila, eh.
Yeah.
Namatay yung nanay niya dahil din sa tumataas naman po yung presyon.
Ang hirap ng ano din eh 'no, ang hirap din ng wala ng gumagabay ng mga magulang eh 'no?
Oo. Opo, mas mahirap po. Gustuhin mo man pong magsabi ng problema, hindi mo masabi-sabi.
Hmm.
Sarili na lang po namin, eh. Kami na lang po nag-uusap pagka ano, eh.
Hmm.
Sabi ko, "Kaya natin 'yan."
Iba pa rin kasi yung ano eh, iba pa rin yung may magulang na masusumbungan mo, mahihingan mo ng payo.
Opo.
Tsaka ano, parang
Tsaka malaking tulong po pagka kung buhay pa po yung mga magulang namin, meron pong gumagabay sa'min kahit papaano.
Hmm, buo yung lakas mo.
Oo, ngayon kahit anong gawin ko, eh, wala ho kaming masumbungan dahil nga ho dala ng wala na sila.
Hmm.
Kaya sabi ko sa kanya, "Kaya natin 'yan, magdasal na lang tayo."
Hmm.
Wala namang imposible sabi ko, pagka siyang ano man gumana sa ano, pang pagdasal natin sabi ko.
Hmm.
Kaya natin 'yan sabi ko sa kanya.
Hmm.
Hmm. Ate Raquel, ano ho yung nagpapalakas sa inyo ngayon, Ate Raquel?
Yung mga anak ko tsaka yung asawa ko.
Hmm.
Oo, hindi ko sila nakakalimutan.
Hmm. Basta isuko niyo lahat kay God. Yung lahat ng nararamdaman niyo, yung kabalisahan, kaguluhan. Siya lang yung ating makakapitan na talagang pinaka ano, pundasyon na napakaganda para hindi tayo maguluhan.
Opo.
Ang pangalan mo, kuya? Kuya, dito.
Magpap ayan.
Giro po.
Ha?
Giro po.
Jiro?
Opo.
Ilan taon ka na?
Seven po.
Seven. Mm.
Sandali kayo.
Eh,
Sige, lali kayo. Sige.
kumusta ka?
Okay lang po.
Ayan, ayan, magpapo ka.
Kumusta si Mama?
Okay lang po siya.
Si Papa?
Okay lang po din po.
Mm. Anong nararamdaman mo pagka nahirapan si Mama?
Malungkot po.
Ano yung gusto mong sabihin kay Mama? Sige, baka may gusto kang sabihin kay Mama, sabihin.
Sige, sabihin mo itong buri mo sa mga mama mo.
Hmm.
Kakikiyak.
Hmm. Umiyak siya. Ba't ka umiiyak? Ramdam din po niya yung hirap niyo. Ibig sabihin. Sige, sabihin mo sa akin lahat ng gusto mong sabihin.
Salita ka. Sige. Jiro, salita ka.
Ilan taon na po si Jiro?
Pito po.
Seven.
Seven.
Ah, kaya pala medyo matured na yung ano, naintindihan niya na po yung nangyayari.
Opo.
Aga-aga yata paiyakin ako ni Kuya Jiro.
<laughs> Sige lang.
Sige, ano muna natin. Ma- mabigat din yung nararamdaman ng bata. Ibig sabihin, ah, naintindihan niya na yung nangyayari.
Opo.
Na yung hirap niyo, pati siya nabibigatan sa ano. Ate Raquel, ano po yung wish niyo itong darating na Pasko?
Po. Wala, wala, wala naman po. Sana makakita na po ako.
Mm.
Para makita ko na po yung mga anak ko tsaka po yung asawa ko.
Mm.
Yun lang po ang hiling ko. Makita yung mga anak ko.
Mm.
Yun lang po.
One, two, three, four, five, six, seven. Para ano. Tanggapin niyo po muna tong ano ko, yung aking pagmamahal, no? One, two, three, four, five, six, seven, eight thousand po. Ano muna para sa pampa-check up niya sa fourteen.
Thank you. Thank you po. sixteen po.
Ah, sa fourteen and sixteen may check up po siya, di ba?
Opo, opo. Opo.
Tapos hindi kasi ako makapag-decide sa ano, medyo ano, hindi ko ma, hindi ko ma, hindi ako makapag-decide sa padala po ng TechRam Global Defenders at saka po sa TechRam Vlog International tsaka R M Warriors International tsaka yung kay Tita Aida. Gusto ko ano po muna siguro ma mapa-upload ko to, ano, kumbaga sa ano, mabigat na pagsubok. Kumbaga gusto ko ano, mag-decide yung mga titos and titas kung magkano po yung ipapaabot po nyo sa inyo pong pinadala po sa akin. Ate Raquel, babalik na lang po kami, no?
Hello? Opo.
Tapos ipapa-upload ko to kasi meron ho tayong mga titas and titos na mga nagpadala na ho sa akin. Kaso hindi ko po madesisyonan kung paano ko po i- i-share sa inyo yung padala po nila.
Hmm.
Nang gusto kong pasalamatan ulit sa TechRam Global Defenders, sa founder si Tita Brenda Super Nanay,
Hmm.
tapos yung admin si Tita Eva Ortiz, sa lahat po ng mga members and sponsors, si Tita Karel Rojo, si Tita Marie Manaig, si Tita Marilyn Gonza- Gonzalez, Tita M B of Hong Kong, si Tita Nimpa Humphrey, si Tita Proline Ines Vlog, Tita Brenda Super Nanay, si uh, Teacher Pressy Cabrera, Tita Rose Ramos, si Tita Anita Dumpayan, at saka si Tita Virginia Stambel. Uh, P M niyo po ako, Tita, kung paano ko po i-share sa kanila yung pong pinadala po niyo. Tapos ganun din sa, sa grupo po ng ano, sa grupo po ng TechRam Vlog International at saka sa R M Warriors International. Tita Marigold, P M niyo na lang po ako paano ko po i-share sa kanila yung inyo pong padala.
Ah, tapos kay Tita Aida. Kay Tita Aida naman magkikita ko kami sa Makalawa. Siguro pagbalik ko, eh, ano, mag-uusap po kami doon sa padala po niya, paano ko i-share sa inyo. Pero sa ngayon, ah, pagdamutan niyo na ho muna yung pagmamahal ko.
Opo. Hmm, opo, salamat.
Yung pagmamahal ko na yan, ituring niyo na pong pagmamahal ng mga kaTechRam natin na nanonood do sa atin, no?
Opo, salamat po. Ah, oo, maraming maraming salamat po.
Mm.
Maraming salamat po.
Welcome po. Pagaling po kayo na, ah, Ate Raquel. Basta magtiwala at manalig ho kayo kay God. Lahat po ng mga gumugulo dyan sa isip nyo, lahat ng bigat, kaguluhan sa isip at puso natin.
Opo.
Salamat.
Hmm.
Mm, welcome, Kuya. Ipasa Diyos nyo lang po, no?
Opo, salamat po.
Kung gusto nyong pinakamatatag na pundasyon at walang sino man ang makakatinag, kunin nyo yung pundasyon na yung kay God.
Opo, opo.
No, para mas matatag po yung ano nyo, laban nyo.
Opo, salamat. Opo.
Yan lang po. God bless po.
Sige, God bless din po, salamat po.
Mm, welcome. Pagpe-pray ko po. Kasama na po kayo sa prayers ko ngayon.
Opo, salamat po.
Tapos balik po kami para po sa ano, para po sa rest back naman ng pagmamahal ng mga kababayan naman natin.
Opo, da maraming maraming salamat po.
Mm, welcome po.
Sige po.
Mm. May gusto po kayong sabihin, Ate Raquel?
Thank you po ng marami sa blessing po.
Mm, welcome po. Mm.